Hoy, mga mahilig sa musika! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong go-to channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong E star. Ngayon, sumisid tayo sa Cup of Joe Silakbo concert sa Smart Araneta Coliseum, isang sold-out two-night event na nagdiwang ng kanilang hindi kapanipaniwalang paglalakbay mula sa high school band sa Baguio hanggang sa mga sumisikat na bituin ng E A. Mula sa emosyonal na pagtatanghal hanggang sa hindi malilimutang pakikipagtulungan, ang konsyerto na ito ay isang buong bilog na sandali para sa banda at sa kanilang mga tagahanga. Balikan natin ang magic. Nagsimula ang paglalakbay ni Cup of Joe noong dalawang libo at labing walo bilang isang high school band sa Baguio, nag-perform sa mga school event at charity gig sa isang hamak na cafe sa kahabaan ng Session Road. Fast forward sa dalawang libo at dalawampu't lima at gumawa sila ng kasaysayan bilang headliners ng sarili nilang major concert sa Smart Araneta Coliseum. Para makasigaw ng "Ano na, Araneta," parang isang lagnat na panaginip, pagbabahagi ni Gian na nabigla sa sandaling iyon. Ang disenyo ng entablado, na nagtatampok ng mga maliliit na puno ng pino, ay isang nakakaantig na pagkilala sa kanilang mga ugat sa Baguio. Ito ay isang paalala na kahit gaano pa sila kalayo, palagi silang may dalang piraso ng bahay. Ang Silakbo ay higit pa sa isang konsyerto, ito ay isang maingat na ginawang salaysay ng mga damdamin na naglalaman ng limang yugto ng kalungkutan. Nagsimula ang setlist sa yugto ng pagtanggi, na nagtatampok ng bagyo at alak, na sinundan ng yugto ng galit na may kanelang mata at bubog. Ang yugto ng pakikipagtawaran ay nagdala ng pahina at siping ng damdamin. Isang espesyal na interlude ang nakitang nahati ang banda sa dalawang grupo, Pink Pinoy Club, Gian, Sen, at Sie, at Pink Soda, Rafa and Gab. Ang Pink Pinoy Club ay nagtanghal ng mga Yes Classics tulad ng Eraserheads, Alapaap, Perko, at Huling El Bimbo, habang ang Pink Soda ay nagpasaya sa mga tagahanga ng Heartbreak of Summer na Sorhe, at lima Seconds na collaboration ng Ma-Perfect Girl at Namumula. The concert also featured unforgettable collaborations. Janine Teñoso joined Cup of Joe for their hit song, Tingin, sending the crowd into frenzy. Singer-songwriter Keanna Mag also graced the stage to perform Lahat ng Bukas, marking exactly year since the song's release. Habang lumipat ang konsyerto sa yugto ng depresyon, ang banda ay nagtanghal ng Multo, Nag-iisang Muli, at Di Maari, na may siga sa entablado, na lumilikha ng napakagandang kapaligiran. Ang yugto ng pagtanggap ay nagdala ng mga paborito ng mga tagahanga tulad ng Sagada, Hinga, at Silakbo, na nagtatapos sa isang emosyonal na encore kasama ang Mananatili. Cup of Joe's rise is a testament to the resilience of E M.
From an emerging band in Baguio, they became one of the Philippines' most beloved alternative pop acts. "This is all because of you," the band shared with their fans, acknowledging the unwavering support that has propelled them to new heights. Sa pagtatapos ng konsyerto ng Silakbo, ang mga tagahanga ay naiwan sa pagnanasa para sa higit pa. Ngunit ito ay simula pa lamang. Cup of Joe ay nakatakdang dalhin ang kanilang musika sa kabila ng baybay ng Pilipinas na may paparating na paglilibot sa Estados Unidos at Canada. Ang banda ay nasa isang trajectory upang masakop ang mundo, at ito ay simula pa lamang ng kanilang pandaigdigang paglalakbay. Kung na-inspire ka sa paglalakbay ni Cup of Joe gaya namin, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kapwa mahilig sa musika, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong star. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang paborito mong kanta ng Cup of Joe?